Inutusang mangaral sa buong mundo, mga alagad. Eh, paano silang nangaral? Sabi nung pilosopong kausap ko sa Pampanga, eh, paano eh ka makakapangaral ng mga apostol, may patay na. Sabi. Paano raw makakapangaral? Eh, patay na. O, sabi ko, sino naman nagsabi sa'yo ang mga apostol eh patay na? Ikaw kako ang patay, hindi yung mga apostol. O, pakinggan mo, five sais ng unang Timoteo.
Datapwat ang nangagpapakabuyo sa mga kalayawan, bagamat buhay ay patay.
Ayun, yun ang mga patay. Yung nakabuyo sa kalayawan, bagaman buhay, patay. Para sa Diyos, yung mga lasenggo, babaero, sugarol, gumon sa drugs, buhay pa, patay na yun eh. Pero yung taong banal, gumagawa ng kalooban ng Diyos, patay na yun, buhay pa rin eh. O, di ba? Pakinggan nyo, sa isang talata ni Mateo twenty-two.
Ako ang Diyos ni Abraham at ang Diyos ni Isaac at ang Diyos ni Jacob. Ang Diyos ay hindi Diyos ng mga patay, kundi ng mga buhay.
Tanyo, ang Diyos hindi Diyos ng mga patay, kundi ng mga buhay. Kaya pagka meron kang Diyos, hindi ka naman tinuturing na patay. Kahit patay ka na sa laman, hindi ka papatay. At katunayan, hanggang ngayon, buhay na buhay ang mga apostol. Buhay na buhay. Gusto nyo, babasahin ko talata? O, nyo ha? Kaya hindi kailangan magka-apostol na Pilipino eh. Oh, apostol Pilipino. Siya raw, apostol. Apostol? Bakit nakita mo ba si Kristo? Ang apostol nakakita kay Kristo, nakasalong kumain at uminom. Ikaw ba nakasalo ka kahit merienda? Hindi nga eh. Paano ka laging apostol? Yung apostol yung nakasalo ni Kristo, nakita si Kristo. Yun ang apostol. Oh. Sino ba yung mga apostol na yon? Yung labindalawa, saka yung dalawang apostol sa mga Hentil. O eh sabi, patay na raw. Ano sinasabi sa'yo patay? Patay na yung katawan lupa noon, pero buhay na buhay yon. Gusto nyo mabasa? Basa. Pakinggan nyo ha. Sa unang Korinto four nine. Kaya ako din naniniwalang may apostol panlilitaw na tunay eh. Tunay apostol may lilitaw sa Pilipinas. Di totoo yun. Pakinggan nyo.
Sapagkat iniisip ko na pinalitaw ng Diyos kaming mga apostol na mga kahuli-hulihan sa lahat.
Kita mo na, di wala ka ng pwesto. Ulitin natin. Ulit.
Sapagkat iniisip ko na pinalitaw ng Diyos kaming mga apostol na mga kahuli-hulihan sa lahat,
May kasunod pa? Wala. Kami na ang kahuli-hulihan sa lahat na.
na tulad sa mga itinalaga sa kamatayan, sapagkat kami ginawang panoorin ng sanglibutan at ng mga anghel at ng mga tao.
Kita mo? Kaya sila kahuli-hulihan, ginawa silang maging panoorin ng sanlibutan, ng mga anghel at ng mga tao. Kaya hanggang ngayon, buhay na buhay, pinanonood sila na, natin sila eh. Nanonood ba kayo sa mga apostol? Nanonood. Ano ang sabi ni Pablo? Basa. Ano ang sabi ni Marcos? Basa. Ano ang sabi ni... Yung mga apostol, di ba yun ang binabasa natin? Kaya hanggang ngayon, pinapanood natin eh. Ano po ang sabi ni Apostol Mateo? Basa. Oh. Eh, ba't kakailangan? Eh, kumpleto na. Nonsense ka naman eh. Kailangan pa ba pagka-apostol may kumpleto na? Meron pa bang nakalimutang ituro mga apostol? Wala na. Eh, ano pwesto mo? Asan ka? Mahiya ka naman.